Kathryn Bernardo naglabas ng sama ng loob sa kanyang interview. Matapos ngang mapabalita na buntis si Kathryn, sunod-sunod ang mga katanungan ng mga netizen kung ano ang plano ng aktres. Usap-usapan din sa social media ang pagiging malungkot ng aktres na si Kathryn kahit pa nakukuha pa nitong ngumiti sa harap ng camera. Hindi daw umano maitatanggi sabi ng netizen na may pinagdadaanan ang aktres at dagdag pa nila kailangan raw ng makakausap ni Kathryn. Makalipas nga lang ang tatlong araw, nagkaroon na naman ng panibagong interview si Kathryn Bernardo sa show ni Tito Boy Abunda, na kung saan naging masinsinan ang usapan ng dalawa at dito naglabas ng mga hinanaing at sama ng loob ang aktres. Hindi na niya napigilan ang damdamin at dito napaiyak na lang ang aktres dahil sa kanyang pinagdadaanan. Ayon kay Tito Boy, malalampasan din niya ang lahat ng sakit at paghihirap na dinadanas ng aktres. Dagdag pa niya, susuportahan daw umano ni Tito Boy si Kathryn sa anumang bagay na gustong gawin nito. Nagpahatid naman ng isang mahigpit na yakap ang mga fans at kaibigan ni Kathryn para sa kanya at sa magiging anak nito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.